Alright, what's up mga preng? What's up mga dol? Bati na punta ni dol. So for today's video, may pupuntahan kami kasama yung mga kasamahan namin dati, kasama yung mga amigos natin. Pupunta ako ngayon. So abangan nyo ang aming video. Peace out.
Fights dul. What's up mga preng? Ubani na pud ko ninyo kay malaag na pud ta. Kani nga laag wala na pud ni sa plano, basta makalaag laag gayud ta ani. Munang madugay ani tawgo na gitag laagan og nawong aning kinabuhi ani.
Bitaw
Mga dol, kani nga plano last year pa ni siya pero karon pa nahitabo. Murag wa na gini na mao ning planuhan ni. Dihang dapita tamang chill lang sa pagdadrive. Kanang nagdali-dali na kag biyahe ba, nagdali-dali na kag padagan sa imong motor kay ang imong mga kauban nagsige nagpaabot sa imo, hinaya giniglihok ni Mandoy oy.
What a nice!
Char. Sugad-sugad mga preng, karon pa kita nakabalik og voice over. Kay unsan man ta ani, na busy naman ta sa tong kinabuhi, mura na mahinutag pamilyado ani kinabuhi ani. Dihang dapita or bandaha. Nasa highway na may anak kay gikan na may anak Esperanza, kay didto mi sa Esperanza nagpa-chicks mi, nangita mig kaon didto. Basig unsa na inyong gihuna-huna ha? Basig nagtuo mo nga ang mga chicks among ginakaon. Murag wa na gini na maong pagkasabutan ni. By the way mga preng, ako lang iklaro ang pa-chicks usa na siya nga kananan po. Sa dihang didto pa mi sa Esperanza ato katong nangaon pa mig pa-chicks, naaman day mga tawo nga nakaila sa atoa ug nauwaw nagpa-picture. Mauwaw na mahinuon sa atoa nga dili pa man ta artista. Na mas mulabaw na hinuon kung mahimo na tang artista ani, wala na jud magpa-picture kay mauwaw sa atoa. Bitaw mga preng, na mga estudyante didto nga gusto tani magpa-picture kaso nauwaw man sa kuha unsaon man kay mauwawon man di wa no nung kapapicture sa atoa. Pasensya na, sobrang madaldal talaga to si Mandoy. While na voice over ko ani mga preng, nakadumdum ko sa akong life kani nga ako usa ka mauwawon nga pagkatawo ug mao lang gihapon karon. Charot. Bitaw mga preng, usa gid ko nga mauwawon kani adto masking nagklase na kog high school. Naara ko permi ato sa kilid kana laging loki-loki ta, kana laging mauwawon ta kaayo. Munang tawgon ra gid ko permi ato sa akong mga kaklase. Naunsa man ni si Mandoy oy, murag hilumon man ni kaayo, murag dili man ni motingog. Dili tawgon alangan motingog ta nga wala ta gitawag. Abi pa lang piling close ta sa ilaha. Munang istipo ta sa kilid oy, aron way langas ba. Bitaw mga preng, share lang nako mga preng, dako jud ni og factor og impact sa ako ang pagbablog. Kay usa gid ni nga nakatabang sa ako ang nga na-boost akong confidence. Sa mga gusto magpa-boost ilang mga confident, ano pang hinintay nyo? Arat na, mag-vlog na tayo.
What a nice!
Ug dako kay kog pasalamat sa Ginoo mga preng kay pinaagi na ning vlog mga preng na boost gid ang akong confidence. Bitaw usa pud ni nga pamaagi nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Dili ko maabot ani karon kung wala ang Ginoo kay kaning tanan ug kaning akong naabtan sa Ginoo ni tanan. Di ba rhyme no? Charot. Ug nagpasalamat pud ko sa inyo mga dol ug mga preng kay kung wala mo wala pud ko karon diri. Salamat sa inyong patuloy na suporta ug walang sawang suporta sa akin. Tan-awa lagi napatagalog naman si Mandoy. Kanang nagasunod-sunod sa ako ang motor mga preng, usa na nako kakauban. By the way mga preng, nagsuroy-suroy lang mi kay ang among mga kauban bag-o lang na sila nauli gikan sa Manila. That's why nagsuroy-suroy mi. Pag-abot dayon nila suroy laag dayon. Naglaglag ug nagsuroy-suroy lang mi mga preng kay pila ra man po na sila diri ka adlaw. Pila ra po diri sila ka weeks kay mobalik na pod sila og Manila kay manarbaho na pod. Munang amo lang sang gisulit ang mga adlaw nga naa pa sila diri kay almost one year pod sila didto sa Manila antes pa nakauli diri sa amoa. Kay diri sa among mga lugar mga preng, lisod kayo ang mga opportunity labi nagbata pa ka. Munang sa mga estudyante dyan, sa mga viewers nako dira, padayon lang mo eskwela kay pag-abot sa panahon maabot ninyo ang gusto niyo maabot sa inyong kinabuhi. Mintras napay mo suporta ug mo pa eskwela sa inyong mga ginikanan, padayon lang mo kay wala gyud imposible sa unahan pag imong isalig lang sa Ginoo kay ang tanan naa sa Ginoo. Dili lang malimot sa pagampo kanunay sa Ginoo sa pagkabot sa atong mga plano ug mga dreams sa atong mga kinabuhi. Nag-eskwela man ka ug wala nag-eskwela, padayon lang. Ayon lang ka discourage sa mga hamon sa atong mga kinabuhi kay kana part lang gina sa atong mga kinabuhi. Kung sa kuan pa lamas sa kinabuhi, dili man gud ta mulig-on gud kung walay mga challenge nga moabot sa atong mga kinabuhi. Kinahanglan pa ta moagig mga challenge para mas mulig.
Lig-on para mas mo isog. Again, mga preng, this is Mandoy. Padayon lang ta sa akong kinabuhi ug ayaw kalimot nga mo fights ra ta sa tanang challenge sa atong kinabuhi. Kaya ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Fights dul!